Hi guys! This is Polen Music and Vlog, and for today's video, punta tayo sa hospital para sa ating midwife appointment at andito na nga ako ngayon sa bus stop, malapit dito sa amin, nag-aantay ng bus. Ayan, papunta na siya. Parating na yung three fifty bus ang sasakyan ko papuntang hospital. Ayan, see you later! So, ito na nga yung inaantay kong bus guys. Ayan. Parating na.
A few moments later.
Okay, dito na tayo sa hospital guys. In few minutes, may appointment tayo. Ano po, alas dos pa. Pero, um, anong oras pa lang? Quarter to two. So, maaga-aga tayo. Mas maigi na yung maaga kaysa yung late sa appointment. Ayan. Doon dati yung building na pinag-check upan ko eh, pero nag-iba na. Ayun si ate, yung Filipinong sonographer. So, ayun na nga guys. Malaki yung hospital guys. Dito ako manganganak. Um, pero doon tayo sa kabilang building. Uh, actually, connected naman lahat pero hindi ko alam ang mga salputan sa loob. Ano po? Um, by the way, hindi ko na pina-off si Simon. Kasi nga sayang yung leave niya at konti na lang yung natitirang araw ng leave niya. So sabi ko, um, dahil independent woman tayo, independent woman na, <laughs> kaya natin to, ganun. Oh, may lagusan ba dyan? Ay, walay. Ayan. So, punta tayo doon. Pwede ba maglakad dyan? Uh-huh. Ikot pa. Ayan. Hindi ko alam kung pwede tayong mag-vlog mamaya sa loob. Kasi may mga ano eh, parang U A E din to, medyo stricto na. Buti pa sa U A E, sa loob ng hospital clinic, pwede kang mag-video-video. Dito may nakalagay eh. Uh, no cameras, no, no cameras, no photography, parang ganun sa loob. So ayan, dito tayo. Building, umikot pa tayo. Ano po? Ayan.
Doon. Doon sa maliit lang na building. <laughs> Yung midwife appointment natin. Ayan. Mm-hmm. Okay. Guys, hindi pala sa maliit na building. Ito pala. Tama. Dito. Acorn Birth Center. Ito ang check-up natin. two o'clock in ten minutes. Maaga tayo ng ten minutes. Hi, good afternoon. My name is appointment at two o'clock. Thank you.
Yep, come in.
Thank you. Dito na ako guys, waiting a few minutes. Kukuha pa ako ng sample ng aking urine. So ayan guys, pinakuha muna ako ng ihi. <laughs> Ayan, tapos na.
I hope your man's too busy today.
Mm-hmm.
A few moments later.
Mm-hmm. Hi guys, so I'm back. Ayan, nahiya akong mag-video doon dahil parang hindi pwede. So, tapos na ang check-up namin ni baby. And, yun, nag-request siya ng um, scan appointment. Maybe tomorrow, after tomorrow, or Saturday daw kasi hindi siya masaya. Kinulang siya sa, um, kinulang siya sa measurement. Dapat daw mas malaki yung tiyan ko. Eh, sabi ko, paano ba magpalaki ng tiyan? Kain nga ako ng kain, di ba? Ang dami kong niluluto at kin- ginagawang ka- pagkain, di ba? <laughs> Kinulang pa daw ng two centimeters. Ay, parang two centimeters. Hindi niya sinabing two centimeters, pero feeling ko parang two centimeters. Oops. So, ayun. Magantay ako ng tawag kasi walang ano eh. Walang appointment. Hopefully. Pero don't worry daw kasi ganun daw minsan. Gusto lang niyang i-make sure through scan. So, ayun na nga. <laughs> Anong gagawin ko guys? Kain pa more? <laughs> See you later. Pauwi na ako. Pabalik na ng Ashton.
My, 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 my.